Alright mga amigos, dahil nga po sa walang gustong pumalag kay Jaron Ennis sa welterweight division, matunog na ang pag-akyat ni Jaron Ennis sa one fifty-four o super welterweight division. At pag nangyari nga po yun mga amigos, mababakante ang I B F title. Kapag tiningnan natin ang I B F ranking sa welterweight division, makikita si Karen Chukhadzhian ang number one dyan. Subalit bakante ang number two. Sa rules ng I B F, kapag may bakanteng titulo na paglalabanan, dapat maglaban ng una at sumunod na pinakamataas sa rankings. Makikitang si Conor the Destroyer Benn ang number three sa rankings. Siya ang sumunod na pinakamataas sa rankings, pero dahil may mga pending case itong si Conor the Destroyer Benn, dahil sa kanyang pagkakasangkot sa paggamit ng performance enhancing drugs, eh nananatiling suspendido pa rin si Conor Benn sa U K. At ang ibig sabihin po niyan mga amigos, kung hindi lalaban si Conor Benn para sa vacant I B F title, matik na ang number four na si Jin Sasaki ng Japan ang magiging kalaban ni Karen Chukhadzhian, dahil siya po yung sumunod kay Conor Benn sa may pinakamataas na rankings. Bali number one versus number four ang eksena. Si Jin Sasaki ay kapapanalo lamang sa undercard ni Naoya Inoue nitong September three kontra sa Australianong si Camille Bala. Ito po ay tinalo ni Jin Sasaki via seventh round T K O. Noong Mayo naman po mga amigos ay tinalo via fifth round T K O ni Jin Sasaki ang ating kababayan na si Joe Noynay. Hawak ang kartadang eighteen wins, one loss, one draw with seventeen knockouts. Si Jin Sasaki ay nagtataglay ng ninety-four point four four percent knockout ratio. At sakaling siya nga po ang maikasa para sa vacant I B F welterweight title kontra kay Karen Chukhadzhian, may pagkakataon po ang Japan na pagharian din ang welterweight division, lalo na't hindi na gaano katindi ang kompetisyon ngayon sa one forty-seven mula nang mag-alisan sina Terence Crawford, Errol Spence, Vergil Ortiz Junior at susunod pa ngayon si Jaron Ennis. Sa kasalukuyan, dalawang dibisyon ngayon sa boxing ang pinaghaharian ng mga Japanese. Sa bantamweight, puro Japanese ang champion. Sa super bantamweight naman, na kay Naoya the Monster Inoue lahat ng titulo. Kaya naman ang tanong, sapat na nga ba ang ninety-four point four four percent knockout ratio ni Jin Sasaki para manahin ang I B F belt ni Jaron Ennis? Kayanin din kaya ng Japan na pagharian ang welterweight division ngayong hindi na ganong katindi ang kompetisyon sa one forty-seven?
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.